Yo, what's up mga katriwils? Meron nga pala ako ditong napakatamis at napaka-sweet na lanzones.
Wow!
Yan, oh, sarap nito, lanzones. Hinog na hinog siya, oh. Lumon na lumon, oh. At salamat nga pala sa nagbigay sa akin nito. Ayan. Salamat ngayon, titikman natin. Oh, sarap talaga nito. Wow, laki yung. Ang pait, nakagat ko yung buto. Mapait pala ang buto nito pag nakagat. Dapat pala sinupsop ko lang. Ayan, ganito lang pala dapat. Yung kasi yung malaking buto dapat pala, hindi kinakagat. Pero pag nakagat mo yung buto, mapait pala yun. Parang hotdog. Pero ang sarap niya. Tamis, ang lambot na ng balat. Talagang ano siya, hinog na talaga siya. Meron kasing ano, maasim. Ano. Dalawang buwig ito, nakain ko ng isa kanina. Tapos ngayon, magmemerenda naman ako ng lansones ulit. Ito maliit, maliit ang buto. Kasi pag yung malaki, pag nakagat yung buto, pait.